So mga kababayan, no? So andito kami. Ito po yung ulam namin mamaya, oh. Sa hapunan. Bulaklak. Bulak isa pusaw?
Bulaklak Bulaklak sa kuan sa kalasangan oh.
Paliw na.
Oh, masudan. Diri sa bukid og kabalo lang kano dahil kay masudan. Apusaw. Dili po ni siya tong murag takway. Dili po murag takway.
Oh, kana.
Murag ing anak, murag danlog man.
Pareha takway.
Oh.
Pero di ka balong luto na no, dili maglima na.
Di man na mo kuan.
Ugma na lang ni ay.
Gamayon lang sabaw.
Ugma na lang ni kanaamon ko.
Lahi ang kuan ba? Di mo takti.
No?
Ang katong kanila ni.
Wow, lahi.
Ah.
Ugma na lang ni siya kasi ang Ano
Bisag di ma
Daro luto?
sumay na. Oh, kakarba si kasamin.
tarong luto, di mo takti.
Ay, dai ba?
Anang tagsara mo kuan kadara panuig mo kuan.
Mugawas.
O mo gawas.
Daghan kay kuha lagi no.
<laughs>
First time natin makakain ito mga kababayan.
Pag ano,
Unya man.
first time natin unya.
First time natin mamaya makakain.
Mudungan sa kuan humay ba?
Tiyahin. Ha? Mudungan siya may?
Oh, tama. Kadara
Panuig man no?
Di mamunga.
Panuig.
Oh, panuig ba?
Oh, dili mamunga ko kung dili panuig.
No, dito ba wala mo rin ulan.
Sa.
Minsan.
Okay.
Na, ulan daw kayo dito sa.
Basa na ka nanay. <laughs> Basa na tayo sa uwan. Dire ka na yon? Dire. Dire ka.
No? Eh, sakto na ba?
Ito po yung pagsaingan namin dito mga kababayan.
Kalitan ni sa inita ni lugar oy. Init na sa uloy dito.
Ito po eh. Meron din ibang ulam dito. Yan.
Basta man lang ato sa atong telepono.
Mga para kanon natin. Kanon.
Ay, Ginoo.
Paglamara, standar din maku.
Tiloy, dili tiloy.
Puro abuan da terus ikut dengan oto, awidan do oh.
Dili tiloy. Iya toy ha.
Pamot tahun di. Kami apa do sepau itu.
<laughs>
Iya, ako. Do sa
Ikaw.
Bukai ko tu masih bisa pabuah sa ini.
Nana ako dai.
Ano pe?
Kano sa naiha mo nay?
Sabi ito na.
Wala na nganit na nga.
Wa ka man ako kitak mo nay. Ano ko kaya ng di mat kasi ang standard.
Pag gusto nyo rin kumain ng manok dito mga kababayan, meron din tayong mga manok. Nanan magidako lagi din eh.
So may mga duit.
Meron ding inihaw si Ate Edith na chicken mga kababayan, no? Manok. So, daming ulam namin ngayon mga kababayan. Merong manok, chicken, merong agbati.
May chicken, manok.
Wag lang yan. Merong agbati mga kababayan, yan, no? Tawag sa amin agbati, sa inyo spinach.
Lumad daloroy.
Sa Luma, Daloroy.
Tapi ini lang ako ang
So may iba din silang ulam na linilinisan ni Ma'am Aya at saka kanyang tiyahin. Tiyahin ni Peking Bombay at saka yung tiyahin din ni Peking Bombay.
Ito po yung abusaw.
At saka si Nanay Lorna.
Apusaw. Apusaw po ito sa amin.
Kapusa po sa amin.
Ayun ah.
Sigurado sa inyo ha, meron ding pangalan nito.
Oh.
Paki-comment lang po sa comment section.
Sa <laughs>
<laughs>
Pakisabi din kung saan kayong bansa nagmula para
Sabi kasi ni Nanay Lorna, gusto niya i-video siya para makita daw niya kung ano yung mga comment sa kanyang mga ulam.
Oh, comment ninyo sa kanyang ulam mamaya. Kanyang mga ulam.
Kanyang mga
Daming ulam nila mga kababayan, no? Oh, hindi ka talaga magugutom dito kasi daming ulam.
meron din pa. Meron din po.
Nanaon na din na paglimpyo dai.
Ito po, kantak doon.
Imaro nay. Kantang Nanay Lorna.
<laughs>
<laughs> Imo man to ni katong kato ganing. Waro kagkailinga. <laughs> Unsa ni man eh? Moopiya ka man. <laughs>
Sawa ang kukaram ka ng bahay ka amay.
Dili man mo kantos nanay siya.
<laughs>
Kaya kanta daw na, sige na.
Buwat pahulam ah.
Kantahin natin si Mama Aya mga kababayan. Sige, sige, sige. Sige. Isa to? Isa to nga kanta to, taas.
<laughs> Wala,
Hindi na siya tanawa na.
Si Nanay Lorna mga kababayan, kumakanta din yan siya. Oh. Katong nangahoy, may kanta man siya. Itong gikanta ni mo ba nga nasi Mian?
Nakapuso na sa uyo na bago.
Bag.
No doon na ang
Masug ka ng comment.
Ipis wa do dat ini dia ko.
Mga kababayan, ito po yung view dito mga kababayan. No? Yan. Umuulan po mga kababayan dito, no? Ito po yung bahay na tutuluyan namin mamaya.
Amo yan mo diri ate. Makalimot mo padalag ahos no?
Hmm?
Ahos.
Imot na ba yung dali? Tugnaw ka, nay? <laughs> Gitugnaw si nanay.
May naka.
Ito yung view mga kababayan. Ito na yung mga ulam. Pag walang ulam talaga mga kababayan. So yun lang mga kababayan. Maraming salamat. Tada.